Si Boogeyman or si Marty Wright sa totoong buhay ay isang voodoo-inspired zombie-like character sa W W E. Sumikat siya noong Ruthless Aggression era. Kilala ito sa pagkain ng live worms at minsan nga ay pinapakain niya din ito sa kanyang mga kalaban. Sumali siya sa Tough Enough, isang wrestling reality show ng W W E. Pero hindi siya pinalad dito. Hindi niya kasi dineclare ang totoong edad niya at naging sanhi ito ng kanyang pagkatanggal. Siya ay forty years old na. Hindi man ito pinalad, ay inimbitahan pa rin siya sa O V W para mag-train. Nakapag-debut siya sa W W E noong two thousand five sa edad na forty years old. Sunod-sunod naman yung pagkapanalo niya. Pero dahil nga sa kanyang edad ay naging prone siya sa injury. Naging sanhi ito ng pagka-derail ng kanyang push at sa kanyang storyline. Tatanggalin na nga siya dapat ng W W E. Pero nakiusap itong si Booker T sa management na bigyan ito ng pagkakataon. Nagpatuloy ang kanyang career hanggang two thousand nine hanggang sa natanggal na nga siya dahil sa injury. Sa ngayon ay meron siyang Legends contract sa W W E na paminsan-minsan ay nag-a-appear sa mga T V segments. Follow for more.